May event. Ano ba yung pangalan mo? Jasriel. Oo. Santa Cruz, Manila. On na natin tong ating... Ay. Ah, ito ma'am. Ay, sorry. Gusto mo ba nakataas? Oo. Yan. Okay lang. Alright. Sound check. Dinig mo ako, ma'am?
Opo.
Anong meron dyan?
Ano, year-end po namin.
Ah, year-end party.
<chuckles> Opo.
Ah. Kala ko birthday mo.
Teleperformance po. <chuckles> Sa may Ayala.
Ah. Ah, teleperformance, ano?
Opo.
Ang lupit naman, no?
Head west on Mayor Osmundo de Guzman toward Shoe Avenue.
Kala ko birthday mo, eh. <laughs>
<laughs>
Saan kaya tayo dadaan?
Ang layo pala nito.
In one hundred
<laughs>
Malayo, no?
meters, turn
Opo, may
Pero maluwag.
right onto Shoe Avenue.
shuttle lang po kami kanina eh.
Pero maluwag, no?
Oo. Chong! Chong!
Take the next right onto Shoe Avenue.
Di ako papasok bukas. <laughs>
<laughs> Absent agad ba?
This route avoids road closures on Sumulong Highway and on Ermin
Walang libreng inom?
Ano po, lahat po meron.
Garcia Street. You are on the fastest
Ah, meron.
Kaso ano eh, puro
route. You should reach your destination
Puro beer.
chika lang ginawa namin.
by twelve fifty-seven A M
Ah, chika lang. Dapat may may isang truck na ano, isang truck na beer.
In three hundred meters, turn left onto V. Santos Street.
Marami po, unli naman siya.
Ah, unli. Ay, malamig.
Layo pala. First time ko lang makapunta dito, kuya eh.
Marikina. Ah, ah kaya pala ano.
Mm.
Kaya ako rin hindi ko naman kasi alam ko yung sports center pero hindi ko alam kung saan yung mga gate, gate one.
Gate oo nga po, ay malawak siya.
<laughs> Gate one, gate two. Eh nakita ko yung kalapit ko, gate three. Tapos ang alam kong gate two nasa side. Ah, siguro sunod-sunod lang naman ka ako siguro. Kaya ako na, na Oops, ya. Oh, ba't nandito tong truck na to?